Hi guys! For today's video, ititreat natin si Mother Bells. So for today, magsa-celebrate tayo ng birthday ni Mama. At pupunta tayo sa Balintawak, sa The Alley. So ito, prepare muna tayo ng gamit natin, ng motor. At nandun kasi siya sa pinakagilid. Eh, medyo maliit din kasi itong paradahan namin. Kaya yun, di urong-urong muna. Ayan, tatanggalin ko muna yung cover guys. Oo, di ba? Naabot na ako ng siyam-siyam. Dami-daming ginagawa pagka nakamotor ka lang. Pero syempre, cover-cover din siya. Para hindi rin siya malikabukan. Para hindi rin gaano parati na lilinisan. After na matanggal ng cover, di muna natin yan dyan. Oh, check muna ng hangin. Okay pa naman. Ang harapan, okay pa rin. Siyempre, importante na delikado rin tayo sa kalsada. Oh, tinanggal na natin yung paddock stand. Urong na konti. Asan na yung susi? Yun, dyan. Let's go! Yeah. Sorry neighbor, good morning! Punas muna na konti para hindi naman gaano malikabok. May natira-tira. Yan, ito na yung gagamitin natin. Yung helmet, yung jacket, yung gloves. Diba? Check-check muna ang wallet. Baka may ano pa na naiwan sa bulsa. Yan na. At na, malabo rin kasi yung mata ko. Suot muna tayo ng balaklava para di mangamoy sa helmet. Tapos, yung mala Robin Padilla jacket natin. Yan, diba? Medyo manipis lang yan kasi medyo mainit eh. Pero pag malapit ang mga ride, doon ko sinusuot yung padded na jacket natin.
At ang malakasan nating belt bag. Siyempre, hindi mawawalang pinaka-importante. Salamin, then ang helmet. Peace! So ito na nga, nagre-ready na tayo. At dahil wala pa tayong GoPro, hanggang dito na lang ito muna. Oo, di ba? Yung gano'n lang kabilis, nandito na tayo sa Balintawak. Ganun talaga pag naka-big bike. Sa isang transition na, nasa Balintawak na agad. From Novaliches to Balintawak. O, di ba? Saan ka pa? Bili na! Galing tayo sa parkingan. Hanapin na natin yung alley. Yan. Ito na po yung labas ng alley by Vikings sa Cloverleaf, Balintawak. Yan. So, pumunta pala kami dito ng Sunday. Yun, at pinayagan naman nila tayo mag-vlog. So, ayan.
Okay na yun, thank you.
Medyo malaki siya sa loob. At, yun. At dahil Sunday is family day, marami rin siyang tao.
Daming tao.
O, di ba? Hi guys! Hello po! Pasensya na po kayo. Trabaho lang. Ayan na ang aking mga pamilya.
Daming tao.
La Familia. Di po yan ito sa kabila. Hi! Yo. Happy birthday, mother!
Alin?
Let's go! Walk on through.
One. Dito tayo.
So, ayun guys. Maraming choices dito. Para ka na rin nasa abroad.
Saan ba yung daan? Paikot yata eh.
Ito yung isa. Masarap yung siomai nila dyan. Yung Japanese siomai.
Isang ikot lang tayo. Tapos kuha tayo pagkain.
Tapos yung beef na noodles. Yan. Dito sa kabila, may fried rice. Yun.
Tapos dito sa kabila, American style naman, mga wings. Yan, steak. Yan, mahaba yung pila dyan. Ice cream. Tapos ito, ang uh, pinakamamahal ng lahat, ang pampabata, putok-batok na liempo. Ito, yung mga drinks din. Yan, may alak din sila. Ito naman, sa Japanese style, yung mga tempura, yung mga miso soup. Dito, medyo malapit na sa mga dessert. Yan, yung sabi na ito, coffee. Coffee and ito, may uh, paella daw. Sa kabila, may coffee and uh, mga cheesecake. Ganun. So, yun. Maraming marami pong salamat sa panonood. Thank you. Sa susunod po ulit. Bye-bye!
Kinantahan ka na ma? Kinantahan ka na?